Sapul sa video ang rambulan ng dalawang grupo ng mga lalaki habang nagsuswimming sa isang resort sa Bulacan. Nagsimula lang daw yan sa simpleng sagian. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sapul sa video kung paano tila nagkumprontahan ang dalawang lalaki habang naliligo sa isang resort sa Calumpit, Bulacan. Ilan saglit pa, bigla na lang nanuntok ang isa sa kanila. Rumesbak na rin ang isa pang kasama ng dalawang lalaki hanggang sa nagpalitan ng suntok ang magkabilang panig. Maririnig pang pumipito ang secure para awatin ang gulo pero tuloy pa rin ang sapakan. Natigil lang ang gulo nang lumayo na ang isang grupo at umahon sa pool. Sa investigasyon ng Calumpit Police, nagsimula sa kursunadahan ang gulo sa swimming pool. Nagsimula ang gulo matapos lamang magtitigan, magkasikuhan ang dalawang grupo habang naliligo sa isang swimming pool. Mula sa Tondo at sa Quiapo sa Maynila ang dalawang grupo na hindi magkakilala. Ilang oras na rin daw nagkakatuwaan sa paglangoy ang dalawang grupo bago magkainitan. Hindi naman daw lasing ang dalawang grupo. At kahit na raw maraming makikitang nagsusuntukan, walang nasugatan sa insidente. Tatlo sa mga sangkot sa gulo ang dinala sa security office para imbestigahan. Sa huli, nagkaaregluhan ang dalawang panig nang malaman na iisa ang kanilang relihiyon at nagdiriwang ng pagtatapos ng kanilang pag-aayuno. Payo ng mga pulis.
Pumupunta po tayo sa mga resort ngayong tag-init para mabawasan yung init. Iwan din po natin yung init ng ulo.
Dahil sa insidente, mas paigtingin na ng mga pulis ang pagbabantay at pakipag-ugnayan sa security personnel ng resort. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.